Venus Lapisan.
Sa Mag-hi
Ka sa ano, sa Bulusan.
Hi sa mga taga-Bulusan dyan.
Eh, oo, i-ano ko sa i-upload ko to.
Yung mga friends ko.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa.
Ito ta.
Oo.
Mana ako nagpapaburog. Ano na una na to?
Yan, nagpagupit muna ako dito sa magaling na manggugupit ng ano, ng bata.
Kinuha at kinuha ang kanyang bag. Nakahiga lang si Stanley na walang magawa, ang nakita lang niya ay pinatay ang kanyang asawa at ang lalaking iyon ay tumakbo palayo.
Tingnan mo naman yung gupit ko. Pang ano,
Hindi na nag-aksaya ng oras si Stanley at tumawag kaagad ng mga pulis.
pang sundalo.
Kinuha nina Detective Gibson ang kanyang lalaki at sa dulo ng resibo ang pumatay sa kanyang asawa. Ginawa ito ni Stanley, at sigurado siyang si Charlie iyon dahil sa kakaibang tato sa kanyang mata, ngunit hinayaan ng deploying police si Charlie na makaalis at binabanta pa si Stanley, sinasabing maaari na siyang maging suspect sa pagpatay sa kanyang asawa.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Galit na galit si Stanley dahil hinayaan ng mga pulis na makatakas ang kanyang tao.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Bumalik si Stanley sa bahay, sa kotse at sobrang sama ng loob. Inilabas niya ang isang B D S.
Ito yung mga tinapay dito, o tingnan nyo. Kakaiba rin ang tinapay dito sa Saudi. Eh, mga gawa nila. Sa dami ng tinapay na nakadisplay, hindi ko tuloy alam kung alin ang pipiliin ko dito. Eh, parang sa tingin ko, parang masasarap lahat ito. Ayan, oh. Kadami. Oh. Ayan. Ang dami ng ano, tinapay. Pero yung pinaka na ano ko dyan, ito, ito, to. Masarap to. Ano yan eh, parang ano, parang tawag dito, parang egg pie. At yung mga tinapay nila kakaiba kasi sa may mga kaparehas pero mas maraming ano, kakaibang tinapay. Ito, masarap itong tinapay na ito. Para siyang may ano ng nyog. Mayroong kuan, sapal ng nyog, may halong sapal ng nyog yan.
May nabibili rin ditong buhay na ano, tilapia. Akala ko sa Pilipinas lang mayroon yan nito. Dito sa Saudi mayroon din pala na ganyan. Buhay na buhay pa siya. Kaya lang mas mahal ang ano nun, presyo. Ito naman yung mga prutas dito. Lalaki ng pakwan. Makikita mo rin dito yung lemon na ano. Ito galing daw ito ng ano, Vietnam. May kamuting kahoy. Oh, may kamuting ano, baging. Pero ang kamuting baging dito maano, matubig. Mayroon ding gabi. Ito ang kakaiba. Akala ko wala nito. Yung Palawan ang tawag sa amin yan. Palawan. Ewan ko lang kung anong tawag niyan sa Maynila. Ganito naman ang patola dito. Ayan, oh, maano yung kuwan niya, yung balat. Kakaiba kumpara sa atin.
Inside the all, all.
Okay, check, check, Amoy.
You check, you checking all.
You checking all, and then I give discount more, no problem.
Ah, this one, how much this one?
This one eighty real.
eighty real?
Yeah, this one eighty, this one ninety, this one eighty, seventy-five, and uh, sixty-five, sixty-five. Take dalawa lang, I'll make good price.
Ano ba ito?
One C K, one this one, George.
Hada, why open hada?
No, like this. You like uh, somebody this uh, same, same original. This is original line.
Ha?
This one tester, you know, different for package.
Tester.
See, eto like this.
What then this one?
But in this one, no cap, only like this.
What is the good?
This one, this one tester. This one, this one, same, same inside.
Same inside.
Yeah, inside, but different package only.
Mm.
Okay. See this one C K one, also C K one.
This one.
Okay. See, same, same inside, but only different.
Oh, okay.
This one Mura, this one one twenty-five.
Why?
This one, you know, things expensive.
Why expensive this one?
This, you know, company make this expensive price. This one good price.
Okay.
This one ninety real. Amoy same, same, kullu same, same, original, but different for packaging only.
What made this one? What made?
This one made for where is Spain?
Uh,
Made in Spain.
uh, Spain.
Spain, yeah.
This one.
Also Spain.
Spain.
Yeah.
Alin ba rito? Maybe this one local, ah. Why is soya price?
No, no, no local, no local. You know, company may company give tester, you know, twenty real, thirty real different for price, down price.
<laughs> Ah, no, no stick, no printing.
See, this one tester, you know, C K one tester. There is writing tester. This company give thirty real different for discount.
Ano kaya magandang ano?
Hinatid siya, balik, hatid sundo.
Yan, nagkita-kita ang mga magpipinsan.
Kasi wala akong trabaho noon. May sakyan ako noon. Ano lang, hatid siya. Trabaho rin, yan ang trabaho ko. Nagdi-deliver ako. Tapos ngayon, uh, may trabaho ako. Umaga na lang, sinasabay ko siya.
Yan si Venus, pinsan.
Sa hapon naman, service siya
Tapos tapos Ano mo?
Sasa- sasama kita sa vlog ko.
ito
Maya kahit saan.
Na Shirley.
Kasi hinihintay na magkaroon ng aberya. Ayun ang pinaka. Mas matibay kasi kama kasi yan.
Mag-hi ka sa ano, sa Bulusan.
Kasi mo?
Basta
Hi sa mga
Eh,
kasi ang family rito,
taga-Bulusan dyan.
oo, eh, ano ko sa, i-upload ko to eh.
yan ang pinaka. Hindi na i-questionin yan. Ah. Pakita mo lang yan.
Wala pa
Translate na
Dito kami
siguro.
nakalagay may tatak ng Chinese, na
sa, ano, dito kami sa,
Meron.
yan yung business namin dito.
hindi, hindi lang kami nakabot.
Kaya ako lang, ako lang may contact.
Eh, di ano, sa ano?
Ayan, magaganda.
Iulog ko na lang maya maya. Kailangan niya.
Kailangan Kailangan kailangan
Kailangan
Ayan, si Arnel.
babae sa ng phone mo yan, meron kang ganun.
<laughs>
Basta dala mo.
Isend mo na lang sa akin ano sa ano, WhatsApp.
Busy si
Salamat, ah.
five point seven five ang ano, ang isa. Ang gaganda oh. Sa mga mahihilig dyan sa gamit sa bahay, eh ano nyo nga ako kung comment below nga kung ano yung maganda dyan. Kasi hindi ako marunong ano, hindi ako marunong bumili kung alin maganda dyan eh. Kasi puro magaganda. Siyempre, mayroong pinakamaganda dyan. Ayan oh. Ayan, pinapakita ko sa inyo kung alin dyan. Sa dami ng plato na yan. Kakaiba yung mga ano nila, mga plato. five point seven five lang yung isa niyan. Kung sa Pilipinas eh nasa siguro mga nasa seventy pesos kada isa. Yan.
Ayan, paki-comment kung alin ang ano dyan. Kasi para sa akin, ito yung maganda. Eh, siyempre, lalaki ako. Siyempre, ang mga nakakaalam yan, mga kababaihan. Kung alin dyan ang pinakamagandang ano, plato. Uh, may nakarating ito pala ang ano, yung alam mo yung, alam nyo yung kung ano, yung, yung water lily. Ito na yun, no? Water lily yan na pinatuyo. Diyan mo naman sa atin, binabaliwala lang yung water lily, pero yan, no? Nakarating dito sa Saudi yung water lily na ginawang ano, ginawang parang plato. Dito naman yung mga ano, mga polo. Ang tawag dito, polo barong. five point seven five lang siya. Kaya lang wala akong napili eh. Hindi yata bagay sa akin. Pero sa sa mga ibang lahi, yan ang hilig nila eh. Ayan, mura din dito ang mga kuan, mga yan jacket, eleven point seven five lang siya. Kaya lang hindi ako bumili dahil ano, tag-init ngayon eh. Saka na ako bibili pag malapit na yung taglamig. May stock lang, pero napakamura niya. Ano, eleven point seven five lang yung presyo niyan. Kada isang piraso. Magaganda rin ang tila niya. Pati yung mga kulay.